Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Lahat na ata ng kalamidad ay nasaksihan na ng mga tao. Mula sa pinakamalakas na bagyo hanggang sa pagbagsak ng tipak ng yelo. Lahat ng yan ay minsan na nating naranasan. Pero sa inyong mapapanood, siguradong mamamangha kayo sa mga hayop na di umano bumagsak raw galing sa langit. Ito ang mga pagkakataon na tila umulan daw ng hayop at lahat ng yan ay nakunan pa sa kamera. Bago tayo magsimula, dapat mo munang pindutin ang subscribe button. Maraming salamat! Simulan natin ang kwentuhan sa mga isda. Noong July twenty twenty-four, nakunan sa video ang nakakabilib na pag-ulan ng isda sa bansang Iran. Noong December twenty twenty-one, sa lugar ng Texas, U S A, namangha ang lahat dahil umulan din ng isda.
It was raining real hard and a, a, a fish hit the ground. And I said, "It's raining fish." And Brad was like, "No, it's not." And I was like, "No, it really is." And fish were dropping here and everywhere.
Alam mo ba na maski sa Pilipinas, minsan na itong nangyari?
Nagulat ang mga taga-barangay Poblasyon sa Loreto, Agusan del Sur nang bigla umanong umulan ng isda. Inilagay na sa aquarium ang mga isda dahil buhay pa sila nang mahulog kasabay ng malakas na buhos ng ulan. Tinatayang mahigit walumpung piraso ng isda na yan ang nakuha ng mga residente. Ngayon lang daw nangyari yan sa kanilang lugar.
Nito lang nakaraang taon sa probinsya ng Dinagat Island, Mindanao, nakunan sa video ang isang isda na di umano ay lumulutang sa ere.
May isda sa langit oh.
Hindi makapaniwala ang lahat ng saksi kung paano ito nangyari.
May isda sa langit oh.
Hanggang ngayon, wala pa ring pruweba kung totoo o peke ang isdang nakunan sa video.
May isda sa langit oh.
Maganda nga sana kung palaging umuulan ng isda para palaging meron tayong pagkain. Pero tiyak na gusto mong malaman kung paano nga ba ito nangyari. Ayon sa mga eksperto na nag-aaral ng panahon, walang halong mahika o milagro ang pagkahulog ng isda mula sa langit. Maaari kasi na ang mga isda na ito ay hinigop lang ng water spout o ipo-ipo mula sa dagat at inihagis papunta sa lupa. Kapag tapos ng umikot ang ipo-ipo, saka nito ibabagsak ang mga nakuhang isda. Bihira lang itong mangyari dahil bihira lang namang magkaroon ng ipo-ipo sa dagat. Namumuo lamang ito sa tuwing nagtatagpo ang ihip ng hangin na nanggaling sa magkaibang direksyon.
Kaya sa susunod na may makita kang isda na nahulog galing sa langit, hindi yan regalo ng anghel para sa'yo at sa halip, yan ay tinangay lamang ng ipo-ipo. Huwag lang sanang mahigop ng ipo-ipo ang mga pating dahil Sharknado na ang tawag pag may pating sa ipo-ipo. Lagot tayo dyan. Kung pwedeng umulan ng isda, magugulat ka ba kung pwede ring umulan ng ibon? Noong January twenty eleven sa Falköping, Sweden, nagulat ang mga residente matapos nilang makita ang nagkalat na patay na ibon sa kalsada. Hindi matukoy ng mga eksperto kung ano ang sanhi ng pagkamatay ng napakaraming ibon. Ayon sa mga sumuri sa katawan ng patay na ibon, wala naman daw itong indikasyon ng sakit gaya ng virus. Kaya naman naging palaisipan sa mga scientist kung bakit biglang nangamatay ang mga ibon. Sabi ng iba, maaaring tumama raw ito sa kawad ng kuryente, kaya sabay-sabay itong nalaglag gaya na nangyari sa Mexico noong February twenty twenty-two. Marami na kasing hayop ang napapahamak dahil sa sandamakmak na kable ng kuryente, kaya maski ang mga ibon ay hindi ligtas rito. Kada taon, milyon-milyong hayop ang binabawian ng buhay dahil sa ganitong aksidente. Kaya sa susunod na may makita kang patay na ibon sa inyong bakuran, alam mo na agad na posibleng nakuryente ang mga kawawang hayop na ito. Kung naawa ka sa mga nahulog na ibon, siguradong kikilabutan ka kung magsimulang umulan ng gagamba. Noong February twenty thirteen sa bansang Brazil, nag-viral ang videong ito matapos makunan sa kamera ang nagkalat na gagamba sa kawad ng kuryente. Dahil sa sobrang dami, inakala ng mga tao rito na umuulan na ng gagamba. May gagamba sa itaas, meron ding gagamba sa ibaba. Sa sobrang dami, nabalot na ng sapot maski ang bakanting lote. Kung takot ka sa gagamba, siguradong bangungot ito kung sa inyong lugar ito mangyari. Pero posible nga ba na umulan ng gagamba? Para malaman ang kasagutan, dapat mong tuklasin ang kakaibang superpowers ng mga arachnid. Sa maniwala ka man o hindi, ang mga gagamba ay may kakayahang lumipad. Upang makalipad, isa-isang naglalabas ng mahabang sapot ang mga gagamba. Sa tulong ng kanilang sapot, tinatangay ng malakas na hangin ang mga gagamba papunta sa kaitaas-taasan. Sa ganitong paraan, nakakalipad sila ng mataas kahit wala silang pakpak. Ang tawag sa ganitong estilo ay ballooning. Kapag nagsama-sama ang grupo ng gagamba sa paglipad, napapadpad ito sa himpapawid kaya nagmimistulang umuulan ng gagamba.
Ano ang mas ayaw mo? Umulan ng gagamba o mabagsakan naman ng palaka? Noong June two thousand nine sa bansang Japan, naitala ang pinakaunang kaso ng pag-ulan ng palaka sa Asia. Nagkalat tuloy ang napakaraming palaka sa kalsada. Sabi ng iba, maaaring tinangay lang din ang mga palaka ng malakas na ipo-ipo at saka inihagis sa karatig na lugar. May mga ilog kasi na puno ng laksa-laksang palaka, kaya maaaring dito nanggaling ang mga palaka. Ang panghuli sa inyong mapapanood ay ang nakapagtatakang pag-ulan raw ng bayawak. Dito sa Florida, U S A, palagi na lang may nahuhulog na iguana mula sa itaas. Nagkalat na nga ang mga iguana sa kalsada na aakalain mong patay dahil hindi ito gumagalaw. Suspecha ng iba, nanggaling raw ito sa langit at bumagsak habang umuulan. Kung sa tingin mo ay posibleng ang umulan ng iguana, pwes diyan ka nagkakamali. Ang mga iguanang ito ay nahulog lamang galing sa itaas ng puno. Sa tuwing buwan ng Enero, umaabot sa five degrees Celsius ang lamig sa Florida. Kapag ganito kalamig ang panahon, naninigas ang katawan ng mga iguana. Yan ay dahil sa kailangan ng iguana ng init ng araw para gumana ang kanilang katawan. Kapag mainit ang lugar, aktibong gumagalaw ang mga iguana. Pero kung malamig ang panahon, tiyak na maninigas sa lamig ang iguana. O ano, nag-enjoy ka ba sa ating kwentuhan? May nangyari na ba na umulan sa inyong lugar ng isda o hindi kaya ng palaka? Ano naman kaya ang gagawin mo pag umulan ng ahas sa inyong lugar? Matatakot ka rin ba? Maraming nangyayaring kakaibang bagay sa ating mundo, ngunit lahat ng yan ay merong simpleng eksplanasyon. Kaya dapat huwag tayong magpapadala sa mga fake news. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Earl Shan Espenilla. Hello rin kay Emmanuel Abejero. What's up kay Vince Jake B. Cañas? Shoutout kay Dehan Francisco. Belated happy birthday kay Aaron Arnaiz, Liam Aldrew, Ate Deyang, Kuya Andre at Andrew, at kina King at Emperor Lizada. Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys in our next video. Bye-bye!
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!